Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Kailangan ng mga bagong estratehiya sa diplomatic efforts ng Pilipinas sa China sa pagharap sa mga suliranin sa West Philippine Sea o WPS. Itong pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nang kanyang ilarawan ang kakulangan sa progreso sa traditional diplomatic moves. Ani ng Pangulo, ang mga hakbang tulad ng pagpapadala ng notes tuwing may tensyon sa WPS ay hindi epektibo para iparating sa China ang mensahe ng Pilipinas. Aminado si Marcos Jr. na kinakailangan umano ng isang paradigm shift sa pakikipag-usap sa China. Dagdag ng Pangulo, aasahang ipagpapatuloy ng Pilipinas ang pakikipag-ugnayan sa mga iba pang mga pamahalaan sa Indo-Pacific region para mabawasan ang lumalalang tensyon sa disputed waters. Laya na sa kulungan si JiggerGeverola, ang itinuturong utak umano sa nakawan sa OroSugbo Pawnshop sa Cebu City noong Nobyembre. Ito'y matapos ibasura ng Cebu City Prosecutor's Office ang reklamong robbery in band laban sa kanya dahil sa kakulangan ng matibay na ebidensya batay sa resolusyon nito na may petsang December 14. Kabilang din si Geverola sa mga pumasa sa 2023 bar examinations na unang sinabing umaasa siyang makadalo sa oath-taking at roll signing ng mga bagong abogado sa darating na December 22. Handa siyang tulungan ang mga dating kakosa sa Cebu City Police Station ng libre o pro bono sa oras na manumpa bilang bagong abogado. May nanalo na! Instant milyonaryo na ang isang mananaya matapos tamaan ng mahigit 310 million pesos jackpot prize sa Super Lotto 6/49 batay sa draw ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO nitong Martes, December 19. Panalo ang maswerteng mananaya ng premyong nagkakahalaga ng 310,696,635 and 40 centavos matapos makuha ang winning combination na 301633122925. Samantala, wala namang naiulat na nanalo sa Ultra Lotto 6/58 na may premyong aabot naman sa mahigit 510 million pesos ang halaga. Ligtas na nakauwi sa Pilipinas ang 37 overseas Filipino workers o OFWs mula sa bansang Israel ilang araw bago ang Pasko ngayong taon. Sinalubong ng mga opisyal ng gobyerno sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1 ang repatriated OFWs na binubuo ng 31 caregivers at 6 na hotel workers. Ito na ang ika-13 batch ng OFWs na pinauwi sa bansa matapos maipit sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas na sumiklab mula pa noong October 7. Sumatotal, nasa 413 OFWs na ang nakabalik sa bansa at nahatiran ng tulong mula sa pamahalaan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.